<laughs> Wow. Parang naligaw tayo ah. According sa weather forecast, um, cloudy with the chance of thunderstorm daw today. Kaya naisip ko, mag-ride na lang na wala masyadong plano. <laughs> Di naman entirely wala. Pero naisip ko dito na lang sa local route. So ang plano ko, mag-ride tayo dito sa Marilaque. Kung saan man tayo abutin, kung saan kayanin ang powers natin. <laughs> Pero nagki-crave ako ng batirol at pansit batil. So sana umabot tayo hanggang doon sa inisip kong puntahan.
Ang dami ko naiisip i-ride nitong mga nakaraang linggo. Pero medyo naging balaki din talaga ang mga pag-uulan lately. Kaya saan nga ba tayo ngayon? Naisip ko mag-Marilaque na lang muna. Minsan kasi, kapag tamang panahon, eksakto ang timing, may something na pambihira na pwedeng masaksihan dito. At sa weather nitong mga nakaraang araw, umaasa ako na sana isa ang umagang ito sa mga tamang panahon na yon.
Pero syempre, wala ito sa ating kontrol. Ang magagawa lang natin ay bigyan ng sarili natin ng best chance para masaksihan ito. Una ay kailangan natin gumising ng maaga. Pangalawa, sungin ang mga mahabang ahon ng kalsada ng Rizal. Dalawang bagay na hindi ko masyadong paboritong gawin, lalo na yung una. Pero sabi nga nila, yung mga magandang bagay daw ay hindi basta-basta lang nakukuha. Minsan, kailangan natin ng konting sakripisyo. Dahil ang reward ay sulit naman.
Lapit na tayo sa Boso-Boso. Hihingal na ako.
Madami daw magandang benepisyo ang paggising ng maaga. Sa productivity, sa kalusugan, at sa pag-iisip. Sa mga siklista, walang duda ang kahalagahan nito. Walang traffic, presko ang hangin, at syempre, pagkakataong makasilay ang bukang liwayway gaya nito. Sa umagang ito, nagpakita ang Sea of Clouds sa mga kabundukan ng Sierra Madre. Natanaw sa view deck ng Bosoboso, Antipolo. Di na siguro masama para sa konting sakripisyo.
Biruin mo nga naman, nakaswerte pa tayo ng timing. Sea of Clouds sa Bosoboso. Ganda ng Sea of Clouds sa Bosoboso. And actually medyo hinuhope ko siya today kasi nakita ko nga yung weather at usually nagkakaroon ng Sea of Clouds kapag medyo wet and cloudy ang forecast.
Hindi ko talaga gusto tong ahon na to. <laughs>
Kung minsan, naghahanap tayo ng rason para gumising at pumadyak ng maaga. Siguro naman, pwede na itong maging isang motivation sa atin. Yung mga destinasyong malapit lang, pero may mga maganda namang tanawin. Ang daming ganito sa probinsya ng Rizal. Halos nasa syudad pa tayo at di pa tayo nakalayo ng Metro Manila.
Ang presko ng hangin ngayon. Sarap. Sarap magbike.
Kung tutusin, solve na itong umaga natin para sa isang short ride. Tamang papawis lang na may mga panalong view. Pero maaga pa naman, kaya diretso muna tayo sa Marilaque. Baka makachempo pa tayo ng mga gandang views. Medyo humahaba at humihirap nga lang ang mga ahon. Dahan-dahan lang. Kapag may sasalihan akong cycling events, isa ito sa mga go-to place ko para mag-ensayo. Bagay na bagay kasi sa mga road cyclists ang mga makikinis na kalsada dito. At sa dami ng ahon, ewan ko na lang kung hindi ka pa lalakas. Sa likod ng ganda ng kalsadang ito, mayroon ding negative na reputasyon ng Marilaque Highway. Madami kasing mga aksidente ang nangyayari dito. Ginagawa kasi itong karerahan ng ilang motorista. Bilang siklista, kailangan nating maging maingat dito. Maging alerto at manatiling nasa gilid lang ng daan. May mga hakbang ding ginagawa ang pamahalaan ng Rizal, gaya ng mas pinaigting na presensya ng mga pulis. Pinagbabawalan din ang pagkumpulan, lalo na sa mga accident-prone area. Dati-rate, dito sa tinatawag na Manukan at Big C, madaming mga motorista ang nakatambay.
Ganda talaga. Swerte tayo sa timing today.
Yan, nasabi ko na before na itong Marilaque, isa to sa pinakamagandang kalsada na malapit sa Metro Manila. Kasi ang ganda talaga ng view dito. Pero minsan, kung tama ang panahon, tama ang oras, yung maganda, lalong gumaganda pa. Actually, marami na rin talaga nagbago dito for the past uh, ten years. Nung unang ride ko dito, napaka-konti lang ng establishments. Um, naisip ko mag Sierra Madre Loop na lang tayo. Um, initially actually gusto ko mag Jariel's eh, pero medyo nararamdaman ko na hindi ako one hundred percent today. Um, baka hindi ko lang ma-enjoy mamaya.
Maiksi lang ang video natin ngayon dahil maraming beses na rin naman nating naitampok ang kalsada ng Marilaque. Ang mensahe ko lang, kahit maraming beses na nating napadyak ang paborito nating ruta, paminsan-minsan ay sosorpresahin pa rin tayo nito. May kasabihan sa mountaineering community, you never climb the same mountain twice, not even in memory. Ito ay galing sa isang lifelong adventurer na si Lito Tejada Flores. Kahit makailang beses mo nang akyatin ang parehong bundok, ang bawat karanasan daw ay laging magiging walang katulad. Ang mga ulap, hangin, kondisyon ay laging nag-iiba. Kahit ang estado ng ating sarili, mga pananaw at perspektibo ay nagbabago. Sa totoo, hindi ko na mabilang kung ilang beses akong pumadyak sa kalsadang ito. At kahit may mga pagkakataong na-question ko ang aking desisyon, ang sigurado ay laging may bagong kwento sa ating bawat padyak.